Eh, yung ideal man.
Ideal man? Hmm. Gusto ko sana yung simple lang, pero responsible, mapagmahal, at higit sa lahat, gusto ko yung loyal.
Sige. Kain tayo.
O, kain daw.
Can I just ask you something? What's that slimy-looking thingy?
Utak.
I...
O yan. Sige na.
How about that mucus-looking thingy?
Yeah. Humus. E... E...
Kain na.
I- I'm sorry, I'm not really very hungry, you know. I'm on a diet, but you are.
Ah?
Ikaw, gutom ka kanina pa. Sabi mo sa akin, you're hungry. Diba? Sabi mo sa akin, gutom ka.
Ah?
Sige na, kumain ka na.
Ah? Ah? Utak ba ng ano yan?
Mmm, masarap yan.
Hindi ko alam. Basta ang alam ko masarap yan. Sige na, kain na.
Eh, papatayin mo naman pala talaga kami. Papatayin mo kami sa hepatitis. Ay! Wag na po! Hindi na po! Hindi na ako magsasalita! Huwag niyo lang ako saktan! Ibibigay ko ang katawan ko! Aray!
Pirmahan mo yan.
Ibibigay ko yung... Ah, autograph daw.
<laughs> Autograph?
Oo.
Excuse me, ah, anong pangalan?
Bel.
Mel.
May mga pinatatanong yung mga kapitbahay ko, ah.
Mm. <laughs> Sagutin mo lahat.
Ah, okay.
Ah, ano ang favorite color mo?
Powder blue.
Hindi ikaw ang kinakausap ko.
Sige na nga.
Favorite color?
Ah, powder blue.
Oh, sabi ko sa'yo, powder blue eh.
Eh, hindi nga ikaw ang kausap ko, eh.
Oh, next question na.
Ano ang favorite food mo?
Japanese food. <laughs>
Moto.
Moto? Ano ba to? Slam book?
Moto.
Ah, uh, uh, nothing is impossible.
Ay, ako ang motto ko, fly now, pay later.
Who cares? Okay. Ano ang likes mo?
Ah. Well, gusto ko sana ng pahinga. As in, buong araw na pahinga. Yung walang makakakilala sa akin. Higit sa lahat, walang magpapa-autograph. Hmm.
Ayaw mong
No, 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 no. But, but this is okay. I mean, I do enjoy this, you know. It's just that parati ko na kasing ginagawa ito eh. At minsan, nakakapagod rin. Pero alam kong doon sa nagpapa-autograph, minsan lang yon. I totally understand, di ba?
Yeah.
dislikes.
Dislike.
Ayoko ng mga plastic na tao, fake na tao, hindi ba?
Yeah, ayoko rin.
Ano yun? Plastic?
Yes, I especially don't like very opinionated people.
Yeah.
I don't like them.
Ano yun?
Very opinionated people.
O P I, onion, nated. Yan. Yan, tama.
Oh, oh. May pinapatanong pa rito si Aling D. Ano raw ba yung pinapa...
Ano yan? What's that? What?
Ah, hindi, wala.
Can I see that?
Hindi, wala. Hindi mo mababasa.
I, I wanna see. I wanna see.
Hindi mo nga mababasa nga.
Come on, I just wanna see.
Pinaretoke. Uy, wag na nga yan. Over na yan.
Pinapatanong din kung ano ang pinapahid mo sa kit.
Ano yun?
What's that?
Ay, sa kilikili niya.
I,
Alam ko yan. Ano nga may pinapahid mo sa kilikili mo?
ano? Huwag kang maingay.
Alam ko yan. Ano ang pangalan?
Kumain na nga tayo.
Kain daw. Kumain ka.
Magandang gabi, nandito po tayo ngayon sa tahanan ng kilala at hinahangaan ng lahat na si Francine.
Two, one. Marami nagtatanong kung nasaan na si Francine. Ito ba'y totoo, sinadya o gimmick lang? Kayo na po ang bahalang humusga, mga kababayan.
Sabihin mo sa kanila hanapin, ha? Lahat. Yeah.
Basta nakita ko na lang na umalis yung sasakyan ni Ma'am Francine.
No, we do it my way.
Eh, paano? Naman nakitang umaali-aligid doon.
Maganda rin din
That's how we talked
No, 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 thank you.
yun, ah.
about it.
Oo nga.
Sigurado kayo? Oo, sige.
<laughs> That's good. <laughs> Hmm, this is really good, huh?
Kaya nga, eh, ang sarap pala nito.
Hmm. Hmm.
Mm.
May pinapatanong pa rito eh. Kamusta raw kayo ni Arnel?
Uy, uy. Masyadong personal na yung tanong mo, ha?
Yeah, I think that's too personal.
Sorry.
It's okay. But but we're still friends. We're good friends. Uh, hindi ba sweet?
Ah.
Diba?
Yeah.
Diba?
Yeah, they are.
Boyfriend.
Well, I'm dating.
Dating? Sino?
Sigurado ka pinapatanong pa rin niya ng kapitbahay mo?
Oo naman. Ano akala mo sa akin, chismoso? Si Alex, no?
Uh, well, we're friends.
Friends, ha? Eh, yung ideal man.
Ideal man? Hmm. Gusto ko sana yung simple lang, pero responsible, mapagmahal, at higit sa lahat, gusto ko yung loyal.
Nako, alam mo, pareho talaga tayo na ideal man, no?
Ikaw, anong ideal woman mo?
Ako?
Yeah.
Ba't may kapitbahay ka ba nagpapatanong?
Hindi. Ako ang nagtatanong. Kasi kanina ka pa tanong ng tanong dyan eh. O ano? Ano ang ideal woman mo?
Siyempre, gusto ko yung maganda. Mahaba ang buhok. Maganda yung tenga. Maganda yung labi. Sexy. Maputi. Tabingi ang ilong.
Hmm? Bakit yun?
Gusto ko yung naiiba eh.
Alam mo, may kapitbahay kami, ganyan-ganyan ang itsura.
Talaga?
Kaya lang patay na siya. Mm-mm.
Meron pang isang tanong dito.
Ano?
Masaya ka ba?
Well, I, I do have a wonderful career. I have a nice home. I have like four cars. I have nice jewelries.
Masaya ka ba?
I have tons of... Masaya ka ba?
Ah, ako? Oo naman ano. Dahil next school year, gagraduate na yung boyfriend ko. Ikaw, masaya ka ba?
Kung malungkot ako, mumroblema ka sa akin.
Ay, masaya nga siya! Ang saya nating lahat pala dito! <laughs> Kain pa tayo! Happy Fiesta! <laughs>
<laughs>